Good luck sa inyo. Matira matibay dito. Mm. Dito, laban-laban sa lahat. Go! Huray! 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 Out na <laughs> May walang palakpak sa huray. Hindi nakikinag. Go! Hebe! Huray! Hebe! Huray! Hebe! Huray! Hebe! Aminahan pa dito sa kabila <laughs> Pagkakainahan pala kayo. Piyupin na kayo. Ayan <laughs> lang ha. na ko sasaya pa kayo ha. Sayang!

フレンフレンフレンフレンフレンフレ Você it